He welcomes inyong lahat, huwag kalimut mag-subscribe sa aking YouTube channel. Sa huling sandali ng hapon, ang langit ay namumula sa pagsikat ng dapidapon. Tila ipinapaalala na kahit ang araw ay lumulubog, babalik din ito kinabukasan. Sa tabi ng simbahan, may batang babae na naglalaro. At sa kanyang mga kamay, hawak niya ang dalawang singsing na natagpuan sa altar. Itinali niya ito sa pisi, ginawa niyang kwintas. At nang isuot niya ito, bahagyang umihip ang hangin. Mainit, banayad, parang yakap. Sa di kalayuan, tila may dalawang aninong naglalakad sa tabing dagat. Magkahawak kamay, walang salita, tanging katahimikan ng dagat at himig ng hangin ang kanilang musika. Ang babae ay nakasuot ng puting damit. Ang lalaki naman may dalang rosaryo. Kapwa sila nakangiti, walang luha, walang lungkot. Tanging pag-ibig na natutong tanggapin ang hangganan nito. Habang lumalayo sila, ang alon ay marahang humahalik sa buhangin. Tila binubura ang mga bakas ng sakit at alaala ng kahapon. Sa huling pagkakataon, bumaling ang babae, tumingin sa malayo, at may mahinang bulong na dinala ng hangin. Salamat sa pag-ibig na nagturo sa akin kung paano maging buo. Kahit sa wakas ay kailangan magpaalam. Ang langit ay tuluyang nagdilim. Ang mga bituin ay sumindi. At sa tuktok ng kampanaryo ng simbahan, muling tumunog ang kampana. Hindi para magluksa, kundi para ipahayag ang kapayapaan ng dalawang pusong natagpuan ang kanilang dulo. Ang pag-ibig nina Marco at Althea ay naging alamat. Isang bulong sa hangin ng Batangas, na sinasabi sa bawat dumaraan na umiibig. Ang tunay na pagmamahal ay hindi sinusukat sa kung gaano katagal ninyong hawak ang isa't isa, kundi sa kung paano ninyong minahal, kahit sa gitna ng pagkawala. At sa ilalim ng buwan, ang dagat ay kumislap. Tila ngumiti sa wakas ng isang pag-ibig na hindi natapos sa kamatayan, kundi nagpatuloy sa walang hanggan. Sa gitna ng malakas na ulan, tumatakbo si Althea sa madilim na kalsada, yakap-yakap ang lumang kahon na puno ng mga sulat. Humahabol ang kanyang hininga, nanginginig ang mga kamay, habang sa malayo, umaalingawngaw ang tunog ng kampana mula sa lumang simbahan. "Bakit ngayon mo pa ako iniwan, Marco?" bulong niya, habang dumadaloy ang luha sa kanyang pisngi. Bumalik sa kanyang alaala ang huling gabi nilang magkasama. Ang pagyakap ni Marco sa kanya sa tabing dagat ng Batangas. Ang pangakong babalikan siya pagkatapos ng giyera. At ang halik na huling dumampi sa kanyang labi bago siya tuluyang lumisan. Pagkaraan ng ilang taon, dumating ang isang sulat.
Hindi mula kay Marco. Isang sulat na walang pangalan, walang lagda, ngunit may mga salitang pamilyar. Kung gusto mo malaman ang totoo, bumalik ka sa lumang bahay. Dumiretso si Althea sa bahay ng mga De Leon, ang pamilya ni Marco. Tahimik ang paligid, ang mga bintana'y nakapinid, tila may tinatagong lihim. Bawat yapak niya sa lumang sahig ay tila may dalang mga sigaw ng nakaraan. Sa gitna ng sala, may isang larawan, si Marco, nakasuot ng uniform na sundalo. Ngunit may kasamang babae sa tabi niya. Hindi totoo yan, halos hindi makapaniwala si Althea. Ngunit sa likod ng larawan, nakasulat ang petsa, isang linggo matapos niyang umalis si Marco. Nanginginig ang kanyang mga kamay nang mapansin niya ang isang anino sa likuran. Matagal na kitang hinihintay, Althea. Lumingon siya. Isang matandang babae, may hawak na rosaryo, at nakatingin sa kanya na parang kilala siya mula noon pa. Ikaw ang dahilan kung bakit hindi na siya nakabalik, mahinang sabi ng matanda. Nagtataka si Althea. Anong ibig mong sabihin? Ngumiti ang matanda, ngunit malamig ang tingin. Hindi mo ba alam kung sino talaga si Marco? Bumukas ang kahon sa kanyang mga kamay. At mula rito, lumaglag ang isang singsing na may pangalan niyang nakaukit sa loob. Kasunod nito, isang lumang litrato. Si Marco, nakaluhod sa altar. May hawak na baril at sa likod niya, si Althea mismo, ngunit nakasuot ng itim na belo. Napatigil siya. Hindi niya maalala ang eksenang iyon. Ngunit bakit nasa litrato siya? Ang ulan sa labas ay mas lumakas. Ang orasan sa dingding ay biglang huminto. At mula sa itaas ng hagdan, may narinig siyang boses na pamilyar. Althea, oras na para maalala mo ang lahat. Nanginginig ang tuhod ni Althea habang dahan-dahan siyang lumingon sa pinagmumulan ng tinig. Sa bawat hakbang pababa ng hagdan, marahang bumubukas ang ilaw ng lumang bahay, tila sinasadya ng kung anong puwersa. At nang tuluyan niyang makita ang lalaki sa dulo ng hagdan, halos hindi siya makahinga. Marco. Ngumiti ang lalaki, malamig, maputla, tila hindi na nabubuhay. Hindi ako nakalimot sa'yo, mahinang sabi nito, pero ikaw ang dahilan ng lahat ng ito. Lalapit sana siya, ngunit may humawak sa balikat niya, ang matandang babae. Huwag kang lalapit, sabi nito. Ang nakikita mo ngayon ay hindi na siya. Isa na lang siyang alaala na hindi matahimik. Napaluhod si Althea, napakapit sa kahon na kanina pa niyang yakap. Hindi totoo to, ako ang nangako sa kanya, ako ang naghintay. Ngunit sa pagbuka ng kahon, may nakita siyang maliit na sobre. At sa loob nito, isang kasulatan na may lagdang pamilyar. Isang kontrata sa pagitan ni Marco at ng isang taong nagngangalang Senyora Valeria. Ang parehong pangalan ng matandang babae sa harap niya. Ako ang nagligtas sa kanya noon, sabi ni Valeria, kapalit ng kanyang kaluluwa. Upang hindi ka na muling masaktan, ipinagpalit niya ang sarili niyang kapalaran. Hindi na napigilan ni Althea ang pag-iyak.
Hindi ko yon hiningi. Hindi ko gustong mawala siya. Ngunit ngumiti lamang si Marco habang unti-unting lumalapit. Ang pag-ibig, Althea, minsan kailangan ng sakripisyo. At ngayon, oras mo nang pumili. Sa isang iglap, bumukas ang lahat ng bintana. Pumasok ang hangin na may dalang mga bulong, mga sigaw ng nakaraan, mga panaghoy ng mga kaluluwang naipit sa lumang bahay. Ang ilaw ay kumikislap at ang larawan sa dingding ay nag-iba. Hindi na si Marco at ang babae, kundi si Althea mismo, nakatayo sa tabi ni Valeria. Nakangiti, suot ang parehong itim na belo. Hindi, hindi ako yan. Ngunit sa kanyang mga kamay, nakita niyang may marka. Ang parehong tatak na nasa kontrata. Tumayo si Valeria, lumapit sa kanya, at idinampi ang rosaryo sa kanyang noo. Bumalik na ang alaala, anak. Ngayon, alamin mo kung sino talaga ang minahal mo, siya ba o ang sarili mong anino. Ang mga ilaw ay tuluyang namatay. Tanging boses ni Marco ang naririnig sa dilim. At kung kaya mong ibalik ang lahat, Althea, handa ka bang magbayad ng parehong halaga? Ang dilim ay lalong lumalim. Tanging liwanag ng kidlat ang sumisinag sa paligid, panandaliang ipinapakita ang mga mukha sa dingding, mga mukha na tila kumikilos, sumisigaw, humihingi ng tulong. Nakayuko si Althea, nanginginig, habang pilit niyang inintindi ang boses ni Marco na parang nanggagaling sa loob ng kanyang isip. Marco, nasaan ka? Sigaw niya, nanginginig ang boses. Mula sa dilim, sumagot ito, malamig, parang hangin na dumadampi sa kanyang batok. Dito lang ako, Althea, tulad noon. Sa bawat luha mo, sa bawat pangako mong hindi mo tinupad. Isang malamig na kamay ang humawak sa kanyang pisngi. Napapikit siya, ramdam ang bigat ng mga alaala, ang mga gabi ng pag-iyak, ang mga panahong akala niya ay tapos na ang lahat. Ngunit sa bawat paghinga niya, mas malinaw niyang naririnig ang tibok ng puso ni Marco, tila nasa paligid, tila nasa kanya. Hindi kita iniwan, bulong ni Althea. Ngumiti si Marco, ngunit may kirot sa kanyang mga mata. Hindi mo lang natandaan, ikaw ang umalis. Nabigla siya. Ako. Sa gabing akala mo ako ang namatay, ikaw ang pumirma sa kontrata ni Senyora Valeria. Ikaw ang humiling na kalimutan ang lahat ng sakit. Ngunit ang kapalit, ako. Bumagsak ang kahon mula sa kanyang mga kamay at kumalat ang mga lumang sulat sa sahig. Sa bawat papel na nahuhulog, naririnig niya ang boses ni Marco, mga salitang sinulat para sa kanya ngunit hindi kailanman naipadala. Althea, kung sakaling makalimutan mo ako, sana sa panaginip mo, alala mo pa rin kung paano tayo nagsimula. Althea, kung sakaling hindi na kita makita, tandaan mo, ikaw lang ang minahal ko. Napahawak siya sa dibdib, humihingal. Hindi ko sinasadya, akala ko makakatakas ako sa sakit. Lumapit si Valeria, tinig na puno ng awa ngunit malamig pa rin. Ang sakit, anak, ay hindi nawawala kapag tinakasan. Sa bawat paglimot, may kabayarang kaluluwa. Sa sandaling iyon, biglang nagbago ang paligid. Ang lumang bahay ay unti-unting nagiging simbahan. Ang mga kandila ay muling nagningning at sa harap ng altar, nakita niyang nakatayo si Marco. Nakasuot ng puting barong, nakatingin sa kanya na parang huling sandali na. Kung gusto mong ibalik ang lahat, Althea, sabi ni Marco.
Ibigay mo ang huling alaala na natitira sa puso mo. Tumulo ang luha ni Althea. At kung gawin ko yon, babalik ka ba? Ngumiti si Marco, may pait sa labi. Babalik ako pero baka hindi mo na ako makilala. Lumapit siya, inabot ang kamay nito, at sa sandaling nagtagpo ang kanilang mga daliri. Isang liwanag ang bumalot sa kanila. At sa gitna ng katahimikan, narinig niyang muli ang tinig ni Valeria. Ang pag-ibig na itinapon sa dilim, kailangang tubusin ng liwanag. Biglang lumamig ang hangin. Ang mga kandila ay sabay-sabay namatay. At nang dumilat si Althea, wala na si Marco. Tanging siya na lamang ang nakatayo sa altar. Hawak ang isang singsing na may pangalang hindi na niya matandaan. Nang marinig ni Althea ang tinig ni Senyora Valeria, parang unti-unting naglaho ang hangin sa paligid. Ang mga bulaklak sa paligid ng kabaong ay nagsimulang malanta, isa-isa, hanggang ang kulay ay naging abo. Tumingin siya kay Marco, nakatayo pa rin ito, ngunit ang anyo'y nagsisimulang kumupas, parang hangin na unti-unting nagiging usok. Valeria, anong ibig mong sabihin? Ngumiti si Valeria, ang mga matay kumikislap sa ilalim ng liwanag ng kandila. Sa bawat pusong pinutol ng tadhana, may kaluluwang kailangang manatili upang gabayan ang mga nagdurusa. At ngayon, Althea, ikaw ang napili. Napahawak si Althea sa dibdib. Hindi, gusto ko lang makasama si Marco, iyon lang ang hiling ko. Lumapit si Valeria, dahan-dahan, tila may awa. At iyon ang ibinigay ko sa'yo, anak. Ang makasama siya sa pagitan ng buhay at kamatayan. Sa paligid, naramdaman ni Althea ang mga yapak, mahihinang boses ng mga nawawalang kaluluwa. Ang mga dingding ng bahay ay naglaho, napalitan ng dagat ng ulap. At sa malayo, nakita niyang naglalakad si Marco palayo, patungo sa liwanag. Marco, sigaw niya. Ngunit hindi ito lumingon. Tila narinig nito ang tinig niya, ngunit ang mga labi ay hindi na gumalaw. Ang tanging naiwan ay isang ngiti, mapayapa, totoo. Lumalapit si Valeria, inilapat ang kamay sa balikat ni Althea. Ang pag-ibig niyo ay hindi tinapos ng kamatayan, ngunit hindi rin ito kayang ibalik ng buhay. Ngayon, ikaw na ang tagapangalaga ng mga pusong iniwan. Tulad ng sarili mong puso noon. Dahan-dahang napapikit si Althea. Ang kanyang mga kamay ay kumikislap sa liwanag. Ang singsing ay muling sumilay, at sa loob nito, nakaukit ng gayon ang dalawang pangalan. Marco ampersand Althea. Habang lumalakas ang liwanag, marahang naririnig niya ang mga tinig na bumubulong sa hangin. Mga pangalan, mga panaghoy, mga sigaw ng pag-ibig na hindi natuloy. At sa bawat isa, nadarama niya ang sakit, ang pangungulila. Ngunit may kapayapaang dumarating sa bawat hapdi. Ang simbahan, ang bahay, ang ulan, lahat ay unti-unting naglalaho. Ang natitira na lamang ay ang katahimikan ng huling paghinga. At ang malamig na simoy ng hangin na humahaplos sa kanyang pisngi. Kung totoo man ang pag-ibig, bulong ni Althea. Hindi ito natatapos sa salitang paalam. At sa huling pagkakataon, tumingin siya sa liwanag. Ang anino ni Marco ay naroon pa rin, nakangiti, nakahawak sa dibdib. At habang unti-unti siyang nilalamon ng liwanag, isang patak ng ulan ang nahulog sa kanyang pisngi. Mainit, totoo, parang halik na matagal na niyang hinintay. Ang kampana ng lumang simbahan ay tumunog muli. Mabagal.
Malalim. At sa huling tunog nito, ang pangalan ni Althea ay dinala ng hangin, kasabay ng pangakong hindi kailanman mawawala sa paglipas ng panahon. Ang hangin ay unti-unting tumahimik. Ang huling alingawngaw ng kampana ay kumalat sa buong paligid. Tila tinatapos ang isang kabanata na matagal nang isinulat ng tadhana. Nakayuko si Althea, nakapikit. Ang kanyang buhok ay sumasayaw sa malamig na hangin habang dahan-dahang lumulubog ang araw. Sa kanyang dibdib, ramdam pa rin niya ang tibok ng pusong minsang tumigil. Ngunit ngayon ay muling nabubuhay, hindi para sa kanya, kundi para sa mga kaluluwang kailangan ng pag-ibig. Muling lumitaw sa harap niya si Valeria. Ngayon ay maamo, tila wala ng galit o hiwaga sa kanyang mga mata. Natapos na ang sumpa, sabi niya ng mahina. Ngunit tandaan mo, Althea, ang pag-ibig, kapag totoo, hindi kailanman naliligaw. Nagiging gabay ito, hindi tanikala. Dahan-dahang bumukas ang langit. Ang mga ulap ay nagsimulang gumalaw at sa liwanag na bumababa. Nakita niya si Marco, nakangiti, nakatayo sa pagitan ng mga bituin. Hindi na siya lumalapit, hindi na rin lumalayo. Nandoon lang siya, sapat upang iparamdam na naroon pa rin. Marco. Nakangiting bumigkas si Althea ng mga salitang iyon. Ngunit wala nang luha, wala nang takot. Tanging kapayapaan. Lumapit si Valeria, itinuro ang isang pintuang gawa sa liwanag. Ito na ang simula mo, Althea. Hindi bilang babae ng nakaraan, kundi bilang tagapangalaga ng mga pusong nawawala sa dilim. Huminga ng malalim si Althea. At sa bawat paghinga, naramdaman niyang unti-unti siyang nagiging liwanag. Ang bawat alaala ng sakit, nagiging awit. Ang bawat luha, nagiging patak ng ulan na bumababa sa mga pusong umiibig sa lupa. Habang naglalakad siya patungo sa pintuang iyon, bumalik sa kanya ang lahat ng alaala. Ang unang halik sa ilalim ng ulan. Ang huling sulyap sa dagat. Ang mga pangakong hindi natupad ngunit hindi rin nawala. At nang tuluyan siyang lamunin ng liwanag, ang mundo sa ibaba ay muling sumigla. Ang mga bulaklak sa paligid ng simbahan ay muling namulaklak. Ang mga kandila'y nagningning. At sa altar, dalawang singsing ang naiwan. Magkakadikit, walang pangalan. Ngunit kumikislap sa ilalim ng araw. Sa labas, may batang dumaan. Napansin ang dalawang singsing. At nang ngumiti ito, biglang umihip ang banayad na hangin. Sa hangin, tila may boses na dumampi. Malambing, pamilyar, puno ng pag-ibig. Hangga't may pusong nagmamahal, hindi kailanman matatapos ang kwento namin.